Ngayong labis ang init ng panahon, ating alamin kung paano nga ba natin mapoprotektahan ang isa sa pinaka-importanteng parte ng ating katawan, ang ating mga mata. Kalusugan Patrol, hatid ni Aldrin Soriano.
Halos buong araw nakabilad sa init ng araw ang traffic enforcer na si Rolando. Mas hirap siyang makakita sa matinding sikat ng araw, lalo't may diferensya na ang kaliwang mata.
Eh, parang kuwan ako, eh, nalalabuan ko kung magsisid ako ng black. Kaya kung minsan, ginagamit ko na itong ano, nag-iisang one and only eyes ko na.
Kaya babala ng ophthalmologist na pwedeng makapinsala sa paningin ang labis na ultraviolet ray.
Yung mga side effect niya, pinaka-common po dyan, una, yung pterygium. Yung pterygium po, ito po yung may tumutubong laman sa gilid po ng ating mata, papunta dun sa itim. Meron ho ugat yun at saka may laman. Okay? Kinakayod doon namin, tinatanggal. Pag hindi po siya nakasampa, pinguecula po ang tawag doon. Nakikita natin lagi mapula ho yung ating mata, yung puti, namumula ho yan.
Posible rin daw itong makabulag.
Pero ang ultraviolet rays pwedeng makalabo at makabulag. Ang susunod po na isang side effect po niyan, yung cataract. Yung mga malala ang effect niyan, pagdating na dun sa retina, dun sa loob po ng mata. Dun sa loob ng mata natin, kung ito ho yung ating mata. Okay? Yung pinguecula na sinasabi ko, nandito lang ho yung sa ibabaw. Yung cataract, nandito po yung sa lens natin dito. Ang mga nakakabulag yung effect po dun sa likod, sa retina.
May proteksyon naman daw dito sa tamang paggamit ng sunglasses maging ng sombrero.
Tapos, ang shade, pag magkukuha ko ng shade, kaya nga ho ang effect ko ng shade, pag sinuot ko, kung nakikita nyo, covered ho hanggang gilid. Yun ang purpose ho nun. Kasi ho, may mga yung reflection ho ng ultraviolet rays, may pumapasok ho minsan dito sa gilid. Pero pagka yung mga shade na malalaki, ganyan, tak, nakatakip po yan.
Kaya kung hindi maiwasang magbilad sa init, importanteng unahin ang kalusugan para hindi magsisi sa huli. Aldrin Soriano, ABS-CBN News.